Maglagay tayo ng mantika, painitin at ating igisa ang luya. At saka isunod natin ang bawang at ang sibuyas bombay. Ayan, haluin lang natin ng haluin ng konti para sumarap at lumabas yung kanyang aroma. At ngayon, isunod na natin ang ating chicken at konting halo. Ayan, halo-halo lang. At lagyan natin ng konting asin at haluin na naman natin ulit yan na may kasamang sayote. Ayan. At naglagay na rin ako ng konting tubig. Konti lang, huwag masyadong marami. At syempre, ang ating pampasarap at pampalinamnam ang ating Magic Sarap. Ayan, at konting halo. At ngayon ay malambot ang ating manok, ay ilagay na natin ang ating cabbage o repolyo. Ayan, sobrang dami ko nilagay na gulay guys kasi mas masarap ang maraming gulay kaysa manok. <laughs> Char. Ayan, syempre, luto na siya guys. Ayan, ready to serve na. Kain na tayo. Halina kayo at sabay niyo kaming kumain. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!